Bagong mukha at programa sa paghahatid ng totoo at mahalagang balita. Yan po ang handog ng inyong People's Television Network na mas lalong pinalakas ang balitaan para sa masa. Mayulat si Luisa Erispe.
Bagong atake, bagong muka at mga bagong paraan para makapaghatid ng balita. Yan ang hatid ngayon ng telebisyon ng bayan, telebisyon ng bawat mamamayan, ang People's Television Network o P T V four. Ayon mismo sa general manager ng network na isa ring batikan na giorno at kay Congressman Erwin Tulfo na uupo ring host sa isa sa mga bagong programa, ibang uri ng P T V ang hatid ngayon sa publiko. Sa labing apat na bagong programa na inilatag nila kada araw at bawat oras, may ngipin, hindi bias at pambuong bansa na government station ang mapapanood ngayon.
Aggressive po ang P T V right now. So that's our direction. Um, more than a government station, uh, I see P T V as a commercial station. It has to have the balance ng news, uh, culture, uh, education, sports, and, um, mga inspirational and uplifting entertainment content.
Of course, government station ka, you give more airtime sa mga government programs, uh, government projects.
Kung kasama rin ba sa magkakaroon ng bagong programa sa P T V, ang sikat na T V host at producer na si Willie Revillame dahil sa mga patikim na social media post nito. Sagot lang dito ng network.
Uh, it's a tripartite, uh, discussion po with I B C thirteen and then P T V at saka si Willie. So matagal po yung proseso, marami pong inaayos, but, uh, we are, all of the parties are hoping for a very positive outcome of, uh, our negotiation.
Naniniwala naman ng network na kaya nila na maging pangalawa sa pinakamataas na ratings at makipagsabayan sa malalaking pribadong media. Kaya para mapalawak pa ang mahahatiran ng P T V ng mga programang pangmasa, plano din ng network na palakasin ang naaabot nito sa buong bansa. Humingi na rin sila ng karagdagang pondo sa gobyerno para dito na suportado naman ng Kongreso.
Ongoing po ngayon yung aming JICA project. Ang mangyayari po dun sa project na yan, na popondohan po ng, uh, Japanese government, ay magtatayo po ang P T V ng sixty digital channels nationwide. In terms of hardware, mas marami po kaming, uh, antenna, transmitter kumpara sa ibang uh, private channels at marami po kaming magagaling na empleyado.
Samantala, hindi lang naman sa publiko may hatid na magagandang balita ang P T V. Maging sa mga empleyado mismo ay may nilulutong mga benepisyo para sa bawat isa.
Mahalaga rin po sa amin para ma-hit namin na maging number two kami, eh yung reorganization po, meaning mag, makapag-regular kami, makapagbigay kami ng magandang benepisyo at insentibo doon sa aming mga empleyado. Kasi sila po yung heart and soul of P T V.
Luisa Erispe para sa Bayan.